Mga gimikan nun, the, the usual, ang kaibahan lang sa inyo, yung mga gimikan nyo is, ang sikip ng gimikan nyo, sa totoo lang. Hindi kayo makakapag-bonding nun. Kasi tugs, tugs, silo, di ba?
Mm, ingay.
Tugs, tugs, walang pangit. Sa amin, ang luwag ng dance floor. Makapag, hindi, ano, makapag, may sweet, may sweet nun.
And sayaw talaga eh, no? Ah, may pag, ano.
Ah, oo, naalala ko yan sa mga pilik pelikula.
May mga slow dance sa ano.
May slow dance.
Oo.
Walang nang ganun eh.
Saka kahit na, kahit basta may trip, hindi, pa, basta trip ang sinasabi ko, pag crush mo yung babae o gusto mo ligawan, kahit na medyo slow, ano lang, medyo music na mabilis, ini-slow dance namin yun.
Mm, ngayon, twerk na eh.
Na, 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 I'm only a dreamer.
Dito twerk, twerk.
Tapos hawakan na, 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 na.
Ah.
Ganda nun, ganda yung mga sayaw.
Oh.
Yun, yun.
Mm, grabe.
Grabe, no?
No.
Kakaiba talaga, oo.
Ngayon kasi mga clubs natin ngayon, puro ano na eh.
Oh, tugs-tugs lang.
Tugs-tugs na eh, tugs-tugs na eh.
Mahal talaga, ganyan.
Saka, nauso, di ba?
Laplapan na kaagad eh.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Easy, easy.
Easy, easy.
May question ako.
Hindi, sasagutin ko muna siya. <laughs> Yung sayaw nyo, hindi nyo sasayaw sa dance floor. Hindi ako na, wala akong nakitang nagdinene kasi nga masikip. Kami, nasasayaw namin sa dance floor.
Mm.
Kung ano yung uso, yung Rico Mambo,
Mm.
Kaya.
Rico Mambo, na, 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 talagang, na, kaya, kaya uso yung pelikula na hindi kayo naniniwala sa beach, di ba? Yung ending ng mga pelikula ng Pilipino, nagko-choreo.
Oo, la ano lahat?
May choreo talaga sa totoong buhay namin. Kasi nga, uso talaga siya eh.
Alam ng lahat ng
Alam na lahat.
Oo.
Parang field
Yun.
Ay, yung,
May mga dance trend
demonstration eh. <laughs> Ganun
yung
pa rin.
eh.
kila ano, Michael Jackson.
Hindi, kausapin ko muna siya.
<laughs>
Tapos? Hindi. Ano, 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 ano.
Yung kay Michael Jackson, yung
Thriller, yung
thriller.
ganyan.
thriller.
Thriller yun.
Di ba?
May ganon.
Di ba? So, pare-parehas din yung sayaw.
Oo, kasi nga may dance, may, may choreo talaga.
Choreo.
Oo.
Oh.
Pag, ano talaga, patos, kami, expressive kami. Ang mga babae lalo, alam namin pag gusto nila yung kanta na yun.
Mm.
Halimbawa, nasa dance, nasa, nakaupo muna kami sa table, tapos yung dance floor.
Oo.
Pag napa, na, napatugtog yung paborito, ganito yung mga, mga dati, ah! Tapos sayaw na, tapos bilang, unti-unti magpapahinga, bilang pag gusto na, ah!
Ah.
Ayan, sabay-sabay kami bumabalik lahat.
Pabalikan.
Tapos pag pangit, sabay-sabay kami na umaano.
Mm.
Tapos, ah!
Oo. Di ba meron din yun, ano, Sir Alex, nung pag kunwari, disco-disco, tapos bigla na lang nagsuslow yung, ano, yung music. Yung ganun transition.
Meron yun. Oo, may mga ganun kami. Saka, sa ano kayo, hindi nyo na na-appreciate yung laser-laser ngayon, di ba? Kasi sanay na sanay kayo.
Oh, lahat meron na eh.
Oo, sanay na.
La dati!
Oo.
Mm.
Pag may may laser.
<laughs> Yan ang pinagmamalaki ng mga, <laughs> ng mga rumors, disco, where else. Na pag lumalabas lang yun dalawang beses sa isang gabi.
<laughs> Ano laser?
Pag lumabas yung laser, wow! Tapos mag-smoke machine.
Sigawan!
Tapos lalabas ulit yun after three hours.
<laughs>
<laughs> Natandaan niya, totoo yun!
Tipid na tipid!
Pulse, heartbeat, sikat na sikat yung laser. Dan, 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 faces, yan.
Grabe.
Pag lumabas yung laser, putya, tapos mawawala yun kasi mahal yun eh.
Yung per use na laser.
Ang lakas sa gasol, ang lakas sa ano nun, sa kuryente.
Oo.
May afternoon disco kami.
Ah?
Afternoon?
Ngayon medyo
Afternoon disco?
Afternoon.
nauuso na ulit.
one P M to five P M.
Happy hour, ganon?
Hindi.
Happy hour. Gen Z nga tayo.
Cheska, saan ka nang galing?
<laughs> Talagang...
Saan ka tumatambay?
Sa katawa-tama.
Happy hour, yung pinupunta ng beer house, pag gusto makamura, five to eight yung happy hour.
Hindi, di ba? Di ba? Ah, yun pala yun.
Ito, afternoon disco, one o'clock disco talaga, tapos hanggang five P M.
Uy, tanghali, no?
Talaga?
Oo.
Pero ngayon medyo nauuso na rin yung afternoon disco eh. Meron yung mga cafe na may mga, sa afternoon may D Js, mga ganun.
Hindi pwedeng kape, hindi pwedeng kape. Walang involved na kape. Alak talaga. Yung lalabas kang alas singko para kayong mga zombie, parang ah!
Alak talaga.
Kasi may...
Ang aga na lasing eh, no? May
Oh.
Oo.
araw pa.
Grabe.
Saka, namomonitor namin yung pagpapalit-palit ng mga pangalan ng mga disco noon kasi mga paborito namin place yun. For example, yung, yung Rumors, naging Where Else, naging Metro.
Uh,
Alam namin yan. Lost Horizon, Pulse, Heartbeat, Kudos, Whistle.
oh.
Memorize.
Ang ina. So, par, par,
Memo.
Ah, hindi,
party
<laughs>
hindi ka
ano ka pala?
Memories, memories.
Yung mga gibigan namin, Cable Car, Tia Maria, Aunt Mary's Aunt,
mag-gimmick talaga, no?
Alam na alam lahat.
Bobby Magis.
Oh, relate.
Ah?
Oo, oh, yun. Yun ang ligaw. Ito naman, may mga may mga may mga pinupunta, may mga pinupunta kami lugar na alam namin tambayan ng mga excursion.
Ito na to.
Halimbawa, San Sebastian kami. May pinupunta kami na tambayan ng mga taga San Lorenzo na Assumption.
Mm.
Yun yung Tia Maria. May group, ayan, may kabilang table, mga naka-blue yan, naka-white.
Mm.
Tapos kami, pupunta kami doon, tatambay kami doon. Wala muna kami mga syota, wala kami pinunta doon. Pero bandang huli, pag naglalasing na yan, zombie. Oo, siya yung kulay pink. Hindi namin alam kung ano yun, pero hanggang ngayon, hindi namin alam kung ano ginawa sa katawan namin nun, pero eh, wala.
<laughs> Top tier yung alak na yun.
Tapos ang gagawin namin, ang yayaan namin nun, ay, tapos kilala na, di ba? Tapos mag- mag-join table. Tapos may contest kami kasi nabalitaan namin na nakakalasing daw pag halimbawa yung maglalagay kami ng beer na konti, tapos baso, tapos lalagyan namin ng tissue sa ibabaw.
Hmm?
Tapos lalagyan namin ng coin. Tapos may yosi.
Ah, oo.
Kada papasuin mo yung yosi, kung sino makalaglag ng coin, iinumin niya yung beer na yun plus yung upos.
Iinumin. Oo.
Ah, oo.
Lasing.
Ew.
Lasing talaga. Kung ikaw iinom
May
Lasing yun.
nun. Goodbye.
Tapos yung Tia Maria na yun, yung Aunt Mary's Aunt na yun, maliwanag muna ng konti yun. Tapos magpaparequest kami ng tissue para takpan yung ilaw na yun para <laughs> pag nag-dim na, okay na, that's it.
Eh, ha.
Yun ang mga ligawan namin noon.
amazing.
Wow.
Pero ang ligawan namin noon, talagang ligawan na. Susunduin namin sa school.
Ah.
Mm.
Hatid talaga namin sa sa jeep. Jeep kasi, ang jeep noon dati, okay, ang jeep noon, kung na, hindi nyo naabutan, ano yun, paganda ng jeep noon, yung Alapan, talaga may mga logo ng mga ano pa.
Mm.
Namimili kami ng jeep, ayun ang pinakaano namin. Pag bulok, pinapalagpas namin yan. Pag bulok na jeep, parang wala kami nakita.
Pero, daan ka!
Pero pagka maganda, yung stainless, tapos tumutugtog ng, never gonna give you up, never gonna let you down.
Oo, oo.
Tapos yung kadate namin, naka-stainless dyan. Tapos doon, nagliligawan, pare.
Mm.
Ah, yan pala yung kultura ng jeep kaya may mga design-design.
May, yung mga jeep ngayon nabulok na kasi, pero dati, usong-uso ng mga eighties, nineties, paganda ng jeep. Ano yan? Tapos, meron kaming trip noon, round trip.
Mm.
Pag gusto mong kausapin yung babae, mag-round trip ka. Kasi may, may, may hintuan ng jeep, di ba?
Mm. Mm.
Sasakay ka ulit para umikot.
Ah.
Yun, yun ang mga gimmick nun.
Tang ina.
Tsaka napapan...
Kanya-kanya, kanya-kanyang mga trip eh, no?
Mm-mm.
Para-paraan para...
Walang mga one night stand nun? Ganun.
Um, alam mo, pilit kong ginagawang general patronage ng usapan natin, pero ako, nag, nag-pray muna.